Dalawang araw balak paralisahin ng PISTON at Manibela ang linya ng transportasyon sa ikinasa nilang malakihang transport strike sa susunod na linggo. At kahit pa ituturing ng colorum sa Mayo, wala raw balak ang mga tsuper na tumigil sa pamamasada. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Welga! Welga! Welga kami!
Wala nang atrasan ng grupong PISTON at Manibela para sa binabalak nilang malawakang tigil pasada simula sa darating na Lunes. Ang kilos protestang yan sa April 15 at 16 ang sagot nila sa huling anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ng extension ng deadline ng PUV consolidation. Tutol pa rin ng dalawang transport group sa pag-oobliga sa kanila ng pamahalaan na bumuo at sumali ng kooperatiba bilang bahagi ng PUV Modernization Program.
Pinagtutulong-tulungan tayo nitong administrasyon kasama ng mga pro-modernization na mga grupo upang tayo ay mawala na sa kalsada, mawalan na ng hanap buhay at mawalan na ng kinabukasan ng ating mga anak o Pangulong BBM. Tapusin mo na yung consolidation, pero dapat ibalik yung aming 5 years na validity ng aming mga prangkisa.
Aabot sa 25,000 miyembro ng PISTON at Manibela ang tinatayang makikiisa sa tigil pasada sa Metro Manila. Aabot naman sa 80,000 miyembro ang sasali mula sa mga probinsya. Kumbinsido silang mapaparalisa nila ang transportasyon. Kaya naman, di maiwasan ng mga commuter na mangamba.
Sanay naman po maglakad.
Lalakarin na lang. Di ba hassle yun?
Oo. Minsan lang po 'pag ano, mainit.
Ayun, paano ngayon? Mainit.
Eh, tiis-tiis na lang, eh. Basta makaano lang, makarating lang ng school.
Bukod sa wala ng deadline extension, ituturing na rin na colorum ang mga PUV na hindi pa nakapag-consolidate. Pero ayon sa Manibela, di sila titigil sa pamamasada.
Tatakbo at tatakbo kami kung huhulihin nyo kami. Kami na mismo ang lalapit sa inyo sa opisina ng LTO at LTFRB. Ibabalagbag namin dyan yung aming mga jeepney.
Gate pa rin ng LTFRB, parte pa rin ng solusyon sa trapiko, yung consolidation o yung pag-iisa ng prangkisa ng mga jeepney. Kung may maayos kasing fleet management o yung pagdidispatcha ng mga jeepney units, hindi mangyayari yung ganito na may dalawa o tatlong jeepney na bumabiyahe sa kaparehong ruta ang sabay na naghihintay. Pero halos walang laman. Pinaghahanda naman na ng LTFRB ang PNP, MMDA at mga lokal na pamahalaan sa magiging epekto ng tigil pasada.
In most of these strikes na ginawa, the last three ones, hindi ho kami naglabas ng mga rescue buses dahil halos wala naman pong sumama sa kanilang tigil pasada, and bari na rin ho sa aming mga obserbasyon, halos lahat po bumiyahe.
Sa huling bilang ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, halos 80% na ng lahat ng jeepney at UV Express sa buong bansa ang kasama na sa mga kooperatiba at korporasyon. Sa Metro Manila, mahigit 50% lang ang nakakapag-consolidate. Pero para sa LTFRB, pasok na sa target ang mga bilang na ito.
Malaki na po yun because there are other modes of transportation available po. Hindi lang naman po yan mga pampublikong jeepney. Meron pong tricycle, meron pong bus, may UV, meron pong mga TNVS. So, hindi ho kami nababahala that in those areas, magkakaroon ho ng tigil ng paralyzation of public transportation.
Bukas ay nakatakdang magpulong ang MMDA para maihanda ang mga rescue vehicle na magsisigurong maihahatid ang mga pasahero sa kanilang destinasyon sa gitna ng tigil pasada sa Lunes. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.